Ano ito? Historical ba to?
Ipit ba niya?
Ano ba yan?
<laughs> Ipit ba niya?
Ipit ni Segunda, ate.
Peter Pan, what is saying? That's if I can contain it. I don't need it, but save me. Na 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 na.
Sa halagang 50 pesos, saan aabot ang 50 mo ng
Mabuhay! At nandito kami ngayon sa Lipa! And now we are here at Metropolitan Cathedral ng San Sebastian.
Nagsimula ang kasaysayan nito noong ika-17 siglo, kung saan ito ay nagsimula bilang isang maliit na kapilya na itinayo ng mga paring Agustinian.
Ngunit dahil sa mga sakuna tulad ng pagsabog ng bulkan noong 1754, ilang beses itong nasira at muling itinayo sa iba't ibang lokasyon.
Noong 1865, sa ilalim ng pamamahala ni Padre Barras, sinimula ng konstitusyon na kasalukuyang istruktura ng katedral.
Matapos ang ilang taon, nakumpleto ang katedral at naging isang mahalagang sentro ng pananampalataya sa Batangas.
Ha?
Sabi ko yun sa loob.
Social experiment. Sabi ng bata, sabi, sino mas mapera sa amin, di ba siya? Sabi niya 40 lang.
Huwag ka na maingay ah. Ikaw na lang.
Tin.
Kantang bilang sa akin, sa inyo.
Ito po ay, dito po pala sa place na to, dito nagawa yung pinaka-first na Loming Batangas. So nandito tayo sa Lipa City, Panceteria.
Parang ginaypan sa mukha.
Everybody wants a little piece of the cake. Always coming up too little, too late.
Kenneth, sarap.
Digging your way up from the bottom.
Masarap.
This
Hindi halata.
For the weary-hearted one, let's get it started too.
Feeling ko fake daw to siya compared sa iba.
Yan na si ate!
Magandang araw guys, nandito po tayo ngayon sa Casa de Segunda at nakikita niyo sa aking likuran ang kanilang dating silong na kanila ring pinagpaparkan ng kanilang mga karwahe nung sinaunang panahon. Nais ko muna ipakilala sa inyo ang may-ari ng bahay na ito, si Segunda Solis Katigbak. At makikita niyo naman dito ang mga naging supling ni Mr. Manuel Luz at Segunda Katigbak. At nakikita nyo guys, dito sa aking tabi, ito ang bastonero, ito ang mga baston na ginamit ng unang panahon. Kasama naman ang mga sombrero, kaya ito'y tinawag na bastonero. Ito ang kanilang tinatawag na underground noong unang panahon. Dito na nilalagay ang kanilang mga ginto o ang kanilang mga pinagbentahan. At ngayon guys, papakita ko naman sa inyo ang dating opisina ni Mr. Manuel Luz, ang asawa ni Segunda Katigbak.
Hindi para manira.
Ito siya dati. This is the photo of the century. Century Tuna. Ay, ang ganda ng lighting dito. Oh. Ito pala dapat itsura ko. Wait.
Ano yan?
Prensa, ito ang dating makalumang plantsahan ng unang panahon. Kung saan ito nilalagay nilang uli at nilalagay dito ang mga damit para ito ay
Akala ko dati yung ganon yung hawakan.
Meron din.
Nilalagyan ng mainit na tubig.
Hindi, kala ko yun na yung pinakaluma.
Uling?
Uling ate.
uling.
Uling.
Takore yan pag nilagyan ng mainit na tubig.
100 or century old piano and violin na kanilang tinutugtog lalo na tuwing may mga pagtataon na nagaganap.
Manila is violet. Ano dati? Parang color violet. Kaso, pinaglumaan siya ng panahon, naging violin. <laughs> Wala ko lang connect. Ba't pala nag-search muna ako ng joke?
Historical ba to? Ipit ni Segunda ate.
Punta na sa dating kwarto ni Madam Segunda.
Arinola. Para sila hindi nalalabas.
Paamoy daw sa tour guide.
Tour guide. Hindi kaya kami ng tour guide yan.
Amoy sinauna.
Buksan mo nga.
Sa panig na ito naman makikita nyo ang unang barot saya na dating isinuot ng may-ari ng bahay na ito na si Segunda Katigbak.
Parang mine.
At ikalawa lamang na kwarto sa bahay na ito. Na ito naman ang kanilang makina de mano. Ang kaputol nito lamang ay yung naandun sa ibaba ng pinagpapatungan ng prisa. Para ito'y gumana, kailangan ito'y may tali para mas madali ang kanilang pananahi. At ito ang tinatawag na tampipi na inyong madalas makikita. Oo, tampipi.
Ba't ka natawa, Tin? Ano uli yun, Franco?
Tampipi. Segunda Katigbak, ang sabi sa history natin na siyang unang babaeng minahal ni Dr. Jose Rizal. At para madama niyo ang kanilang pag-iibigan, ating ipikit ang ating mga mata. Ba, kaibigan, mabutit nakarating ka.
Aba, oo naman kaibigan, sapagkat ito'y aking matagal na hinihintay.
O siya, maglibot-libot ka muna. Nais kong ipakilala sa iyo ang aking mabuting kaibigan. Siya si Jose, Jose Rizal.
Tungalay kong arana para sa dalaga, walang kasi
Lubos akong nagagalak sa ating pagtatagpo, Ginoong Rizal.
Siya'y natatangi, may likas na kagandahan at may malaanghel na katauhan. Sa kanyang journal, isinulat ni Rizal ang mga salitang, "Isang dalaga ang gumising sa puso kong noon ay natutulog pa. Siya ay may malambing na tinig at mga matang kay Ricky, isang larawan ng kalinisan at pagkamahinhin."
Liham na umaasa, mata mong makabasa, handang gawin lahat, maging pamilya'y iligawan. Ngayon lang nakadama ng wagas na pagkamahal, hiling ko lang naman na
Ngunit sa gitna ng kanilang pagtitinginan, isang hadlang ang hindi nila kayang malampasan. Si Segunda ay nakatakda ng ipagkasundo sa ibang lalaki ayon sa kagustuhan ng kanyang pamilya. Ang pamilyang Katigbak ay may tradisyong sumunod sa mga kagustuhan ng nakakatanda at ito ay bahagi na ng kanilang kultura.
Dating tamis ng pagsasama na sana. Ba't sa ating dalawa ako na lang ang natira?
Tinig mong kay ganda, maririnig pa ba? Handang tahaking mag-isa kahit wala ka na.